Eksena ngayong araw. Napapanahon din naman ang napanood natin ngayong araw, no, mga kaibigan, sa kadahilanan na ngayong araw mismo ay nagkansela, na prompt, no, ang napakaraming universities na mag-shift sa online learning sa kadahilanan na nasa dangerous daw na level ang ating heat index, no? So, mapalad tayo ngayong gabi, no, dahil kasama ng Dulaang UP, ang UP Institute of Creative Writing sa pangunguna, no, ng Talkback session na ito sa loob ng PAN Panayam sa Panitikan series, no? Ang PAN Panayam sa Panitikan ay serye ng mga talakayan, no, patungkol sa danas at sa practice ng malikhaing pagsulat na mayroong paglayon na maipalaganap ang, of course, yung pagmamahal at alab, no, sa sining ng pagsusulat at para sa gabing ito, para sa pagtatanghal, no? Para po sa kaalaman ng lahat, tayo po ay kasalukuyang naka-livestream sa Facebook page ng UP Institute of Creative Writing. No? So kung tayo ay may mga data, pwede nating i-share at tulungan kaming ipalaganap ang usapan ngayong gabi. Mapalad at kasama ko ang, I think, lima, no, sa mga kasamahan sa Dulaang UP at dito sa ating dula. Okay? Yeah, so okay, magsa-start na raw tayo, no? So para sa kaalaman ng lahat, tayo ay kasalukuyang naka-live na sa Facebook. So muli, inaanyayahan ng lahat, no, kung pwede nating i-share, no, sa ating mga pages itong ating PAN Panayam sa Panitikan series. Muli, ang PAN Panayam sa Panitikan ay naglalayong magpalaganap at magpatuloy ng iba't ibang kombersasyon tungkol sa malikhaing pagsulat. No? Mapalad at kasama ngayong gabi ang lima sa aking mga kasamahan dito sa Dulaang UP. So, andito po kasama natin si Issa Lopez. Nasaan si Ma'am Issa? Ayan, no? Siya ang kasalukuyang Artistic Director ng Dulaang UP at siya ang director, isa sa dalawang mga director ng Climate in Crisis. Ang pangalawa sa dalawang dula na ating napanood ngayong. Kasama natin rin si Tess Jamias. No, nasan si Ma'am Tess? Palakpakan po natin, no? Ang isa rin sa mga direktor ng Climate in Crazies. Kasama natin si Ginoong Joshua Limso, playwright, manunulat, Palanca Award winner, at siya ang nagsulat ng unang dula na, naku na, ang haba ng pangalan, no? Sa Gitna ng Digmaan ng mga Mahiwagang Nilalang Laban sa Sangkatauhan. Did I get that right? No? <laughs> At kasunod din, kasama natin si Miss Popo Amascual. No? Siya ang assistant director ng unang dula na Sa Gitna ng Digmaan. At kasama din natin, Bilang reactor ngayong araw, si Assistant Professor Arlo de Guzman. Siya ay faculty member ng UP Department of Speech Communication and Theater Arts. Ako si Mark Mozo, Publicity Manager ng Dulaang UP, at kasama nila ay faculty member din sa departamento. Ha? Sige po. Ayan, no? So kung may mga katanungan tayo, maaari po tayong siguro mag-isip-isip muna, mag-formulate, magnilay, no? Pero sa ngayon, siguro simulan natin sa pambungad na tanong, no? Nasa promo materials natin ito, baka nakita nyo sa lobby, internet, kayo naririto. Pero why is it urgent to tell stories about the climate crisis now?
Mentioned kanina lang, di ba? Nag-cancel tayo ng klase sa sobrang init. So the heat index is always like a problem. Tapos kung hindi naman yon, sa bagyo naman, kahit konting ulan, minsan kinakancel na rin natin ang class at bumabaha kahit hindi siya bagyo. So marami tayong challenges na hinaharap, lalo na dito sa Pilipinas. I think that we are at the forefront of the climate crisis and we are feeling the brunt of it. And so that we should already hold accountable all those people, all those nations that are need to cut down on emission so that we may have a fighting chance of surviving this crisis.
In addition, we need to declare climate emergency because just last year, February 2024, for 12 months, we already surpassed the threshold of 1.5 degrees Celsius of the global temperature. At ibig sabihin sa 1.5, catastrophic weather events na ang meron. Ano pa kapag ma-breach natin yun at na-breach natin siya? So wala nang oras para maghintay o para mag-hope. Oras kasi na ngayon na makilahok at mag-engage para magkaroon nga tayo ng fighting chance.
I think we should also address the climate crisis, not just because it's happening now, but because there are still a lot of people who do not seem to understand it completely or fully for what it is. And maybe we can address it from different standpoints. One is scientific, and another is, of course, artistic, such as plays like Mga Anak ng Unos. So if we do it in a holistic way, maybe more people are going to be able to understand it more from different languages, so to speak.
Maraming salamat, no, sa inyong mga tugon. Ang tema ng ating panpanayam sa panitikan ngayong gabi ay telling and retelling. Alam natin na may kanya-kanya tayong bahagi sa pagtatag ng dula na ito. Baka maaari nyo kaming dalhin, no, sa dana, sa process ninyo, sa pagbuo ng kwento tungkol sa climate emergency, climate crisis.
Ah, ito, meron na. Paano nabuo yung kwento? Paano ba? <laughs> Actually, nung in-approach nila ako to write something for this production, ang unang hurdle sa akin is, where do you even start? Kasi hindi ko rin alam kung paano i-wrap yung head around this cause na I'm trying my, even if I'm already seeing myself as an ally to this cause, na I'm trying my best to live in a way na hindi naka, ano sa environment. But when I'm also asked about that, sobrang paralyzing, and I think that was also something that was discussed in the second play, na where do you even start? So dun ako nagsimula, but at the same time, meron na rin ako mga bit-bit na konsepto na doon ko na minerge yung kwento doon. Doon ako naghanap ng kwento. Paano ko ba to itatalakay? Paano ko ba to i-discuss in that way? So ayun, yun lang.
Para naman siguro sa Climate Crazies, no, na ito ay isang devised performance, no? Hence kaya nakita natin magkaiba, no, in terms of style yung dalawang dula, no? Maaari po ba nating ibahagi siguro, no, ano ba yung devising? At paano siya naiiba sa isang tradisyonal na dula na katulad ng sinulat, binuo ni Joshua Limso, no, sa direksyon ni Jose Estrella?
So devising involves several processes. At iba-iba yan depende sa mga gumagawa. But I think the common denominator with devising is you have communal authorship as opposed to a single author. So what we did with Scenes, Climate Crazies was we took off from David Finnegan's Scenes from the Climate Era. At from there, tapos nung nag-uumpisa kami nag-uusap ni Issa nung December, na sabi namin kailangan kasama si Mebuyan. Dahil si Mebuyan, parang na-in love kami sa idea ng she controls the rhythm of life. So, and yun din yung nangyayari ngayon sa Pilipinas at sa buong mundo with the climate crisis. So, yun yung pinagsama namin na idea.
Sa devising, sabi nga ni Tessa, communal authorship siya. Nilayon din namin na maging multivocal. Ibig sabihin, sa pagbubuo ng naratibo, sa pagsusulat, iba't ibang perspektibo yung pumapasok from the actors, from our dramaturgs, even yung mga kasama naming student staff, at saka lahat po ng bumubuo nung pyesa, nung team namin.
Importante rin sa amin na sa pagbabasa ng material, pumapasok yung personal narratives or testimonials. Paano pa namin mapapayabong yung script o eksena na binigay ni David Finnegan? Dahil si David ay mula sa Australia at yung kanyang, syempre, lente at sensibilities ay grounded sa kanyang experience. At naisip namin, kailangan mag-introduce ng Filipino experience at iba't ibang conditions na nakikita natin ngayon, lalo na dahil ang kausap natin at ang mga manunood nito ay tayo. Tayong nandito sa Pilipinas na ibang-ibang karanasan dahil sa climate crisis. Tapos kasama sa pagsusulat din, yung pagtatagpi-tagpi ng imahe. Hindi lamang teksto or dramatic text ang pagsusulat, pero pati tunog, pati imahe na binubuo sa eksena, pati yung mga aktor at kung paano sila nagpo-push ng dramatic action. So ganun po yung proseso ng devising, trial and error, dami po namin tinapon, heartbreaking man, nandun pa rin kami para pumasok yung substantial na kwento pero may levity.
Maraming salamat. No? Tumungo naman siguro tayo sa kabilang dako dito kay Sir Arlo bilang ating reactor at tagapanood ngayong gabi, no? Na naibahagi sa atin yung proseso ng pagsusulat, ng devising. Sa inyong palagay, papaano kaya nagiging matagumpay, no, itong dalawang approach na ito sa paglapit sa atin ng climate emergency sa pamamagitan ng teatro?
Siguro, I think the artist's task has always been for us to find different ways of telling and retelling. Yun ang sinabi mo kanina, Mark. So, dito sa dalawang forma na to, at para lang mabigyan ng konteksto yung mga tao na hindi talaga nakalubog sa teatro, so meron tayong dalawang forma ng teatro na dramatic at saka post-dramatic. Ang dramatic ay ito yung nagsisimula ang proseso ng paggawa ng teatro na meron ng teksto, right? So meron ng script baga na nakita natin sa una, kung kasama kayo sa proseso, makikita mo yun sa unang dula ni Joshua. And then yung post-dramatic naman ay may iba't iba rin siyang forma, maaaring merong teksto na impetus pero hindi siya buo. Bubuuin mo yung teksto sa during the process. At maaari din walang teksto at all. So maaaring meron lang mga prompt during the rehearsal process na siya ang mag-instigate o siya ang mag-instigate ng makaproduce ng text. So nakita natin sa dalawang dula na to, yung dalawang theater form na to, the dramatic and the post-dramatic. And to answer your question, siguro dahil ang task ng artist is to find ways of telling and retelling, and ang task ng artist ay Sabihin, tignan ng mundo, we look at the world of how we operate, right? And also to articulate how we see the world, not just how it is, but also how we are. So ibig kong sabihin, makita natin yung fragility ng humanity natin at the same time, yung strength ng humanity natin, which is endurance. So I guess ang sinasabi ko ay, ito ay mga lengguwahe ng paggawa. And we are at a point where there is a crisis. Hence, we have to deploy and employ all means to actually articulate this crisis. And itong Anak ng Unos ay pinakita things differently. Be telling the same thing, but we can also tell things differently. And in particular, and lastly from my end, yung devising bilang forma, dahil nga sinabi ni Isa, it allows you to be multivocal. So it allows all different voices to come in during the process. And I think that's where we should all be dahil na-experience natin ng crisis sa iba't ibang paraan. And by using this particular form, you open up the creative making process to be polyphonic, multivocal, complicated, and complex.
Panghuling katanungan upang isara yung ating discussion ngayong gabi. Curiosity rin siguro to ng ating audience, no? Bakit tayo nag-rely sa mythological creatures, no, sa usapin na ito ng climate emergency?
May iniisip na talaga akong gustong isulat na dula na tungkol sa mga mythological creatures na nag-organize sila ng susunod nilang national conference. So, matagal ko na tong bit-bit na konsepto. And gusto nilang ang main agenda nila is how to tackle the climate crisis. This was before I was approached to do this thing. And nung na-approach na ako, I tried to make that thing happen as a play, but it didn't work eh. It was too static. And then it came upon me na maybe they're not organizing a conference anymore. At this point, they must be at war with us dahil sa ang lala na ng situation eh. And napapaisip ako how we could easily, may switch sa utak natin eh, na nabablind na kaya natin to go on with our lives, even knowing na this is happening. Even us, I'm not even there with the climate deniers. Pero pati tayo na may switch tayo sa utak natin na we can just go on with our lives and hope for the best, <laughs> but still face this catastrophe. So anyway, so that was that. So kaya ako naisip na mythological creatures talaga and all over the country. And then I got to encounter the Pitak Project by chance. May nire-research, may ino-organize kami sa La Union. And doon ako na-introduce sa permaculture farming. Tapos doon sa permaculture, meron silang mga zones. Hindi lahat ng part ng farm is for food. May ibang part doon na you just let them grow, etc. And these zones feed into each other. So pagka-uwi ko, pagkabalik ko sa Manila, sabi ko, what if this is the form of the play? I take what is in, at least in farm or in nature, and try to replicate it as the play. Kasi I'm also thinking na hindi ko dapat ini-insist masyado yung paano ako mag-isip or paano ko nakikita yung mundo sa play na to. Kasi feeling ko yun yung problema eh. <laughs> Kung paano ako kumilos, paano ako mag-desire ng things, paano ko yung ugali na now, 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 dapat tapos na to. That's part of the problem. And I don't think climate deniers are the only ones who have that. I also have that. And I have to confront that. Bakit ganito ako kumilos? Bakit ganito ako mag-consume? Bakit ganito ako tinitingnan yung mga bagay na kahit alam kong may problema at ito yung pinakamalaking problema na kinaharap natin sa buong mundo, kaya ko pa rin kumain ng fried chicken or <laughs> na itatawid ko. <laughs> Kasi maano ka rin talaga eh, na mapaparalyze ka rin na parang, paano ako magfa-function nito? Tapos makikita mo yung isang tao na walang pakialam, living a happy life. Those are things that were also, I had to grapple with. And I couldn't think of anyone else to tackle the situation, kundi yung mga mythological beings who see it from some sort of another realm.
Maraming salamat kay Sir Joshua, no? Siguro, to wrap up the conversation, siguro ipaikot lang natin yung mikropono, no? Kayo personally, mga kasama, no, sa ating sining, ano pang mga panawagan, no, ang maaari pa nating ma-amplify sa pamamagitan ng ating sining, sa teatro man o sa pagsusulat? Yan lang.
Siguro there are parallels na nakikita ko dito when it comes to communities with their mythological creatures or their lore, and of course the climate crisis. And maybe one is, aside from the earth being in danger, our mythical tales are also endangered. So hopefully through plays, through many other different forms, art forms, we can keep them alive and keep the communities alive along with their stories. And at the same time, hopefully we do not mythologize the climate crisis. We do not think of it like it's a myth na parang it's there, we know it's there, we are afraid of it, but we're not actually doing anything about it. And we think we can coexist with the climate crisis, just like supernatural beings, but that's not the case. So, yun lang po.
I think that we also should find our communities. So Greenpeace is outside, the PMCJ is also outside, and there are other groups that I think that the time for passive action has long gone. We should be more actively engaging and demanding that we solve or find ways to go beyond and solve this climate emergency.
That also we see art as a way to confront what we're facing today, that we operationalize it rather than seeing it as entertainment or something at a distance. Really great act with each other to find their communities and to actually create action and do action because wala nang oras kung hindi ngayon.
Siguro sa akin is our task right now is to actually complicate things. So, ibig kong sabihin ay our understanding of the world is very mediatized. We look at our social media feed and then we see it as the truth, as the world. But then it is not the truth. It is not the world. The truth and the world is here. We're here together. Magharap tayo, right? So, ang task natin ngayon ay <laughs> i-complicate yung understanding ng climate crisis the way, for example, kung paano kinomplicate ng Climate in Crisis na the representation of climate crisis is makikita mo sa Pangasinan, makikita mo sa mga lugar na hindi mo inaasahan at ito'y may epekto sa relasyon, na mayroong isang imahe na lumubog na yung isang town sa Bulacan at eh doon yung nangyari yung kanyang first kiss. So if we have to complicate it and we also have to humanize the crisis para maunawaan natin siya ng mas maigi. And that's not just the task of the artist, but also the task of everybody.
Maraming salamat. No, muli palakpakan natin ang ating panel. But wait, <laughs> sabi ng ating mga stage manager, there's more. Magbubukas tayo ng espasyo para sa katanungan mula sa ating audience members. Siguro isa o dalawa. Meron po bang gustong magpahayag ng kanilang palagay o tanong sa mga dulang napanood ngayong gabi?
Kuya.
Ayan, so meron po ba? Wala nang katanungan siguro, no? Okay, so sige. Sa ganyang bahagi, no, muli kasama ko sa harapan si Assistant Professor Arlo de Guzman, si Tess Jamias, Issa Manalo Lopez, Joshua Limso, tsaka si Popo Amascual. Ito ay patuloy pong kombersasyon. Maaari po ninyong tunghayan pa ang ibang mga dula ng Dulaang UP sa Facebook, Instagram, at dulaang_UP. Ang Mga Anak ng Unos ay ang closing production ng aming 47th theater season na may temang Amihan at Habagat. No? At kaugnay ng usapin tungkol sa panitikan, paglikha, sa politika ng paglikha, nariyan naman po ang iba pang serye ng PAN, Panayam sa Panitikan, na matatagpuan natin sa Facebook page ng Likhaan UP Institute of Creative Writing. Upang isara ang ating gabi, maaari ko po bang tawagin dito sa harapan si Assistant Professor Rex Sandro Nepomuceno, ang Deputy Director ng Likhaan UP Institute of Creative Writing.
Magandang gabi po sa ating lahat. Maraming salamat sa panonood ng Mga Anak ng Unos. Una, nais ko pong batiin ang bumubuo ng produksyon ng ano na to, no? Ng play na ito. Salamat kay Isa, kay Tess, kay Joshua, kay Popo, kay Arlo sa pagpapaunlak sa ICW. Siyempre, masaya ako na pangalawa namin ito na partnership dahil home department ko rin, ang Department of Speech Communication and Theater Arts. Paalala lang po sa mga, binigyan kayo kanina, no? Sorry, ano, sort of bureaucratic, <laughs> pero may feedback form kami na ibinigay sa inyo. Pabigay na lamang po sa mga staff namin <laughs> pagkatapos. Kailangan lamang namin po ito para sa aming opisina. Gusto ko ring batiin, syempre, ano, particularly ang bumubuo rin sa backstage, ang mga estudyante natin na gumanap at kung wala sila, ano, no, hindi na mabubuo ang produksyon na ito. Ang staff natin dito sa kolehiyo, pati dito sa IBG, nais ko ring batiin syempre ang sarili naming mga staff dito sa Likhaan. Ang nanguna sa talkback na ito, sa pag-organize nito, si Neil De La Cruz. Ayan siya, nagkumukuha ng picture. Nais ko rin kilalanin na nandito ang direktor ng Institute of Creative Writing, Dr. Vlad Gonzalez, na narito po. Ayun ano, maraming contradiction, tension na binibigay sa atin itong Mga Anak ng Unos. Mula dun sa unang play ni Joshua na pinapatimo sa atin na bagaman ang kalaban dito sa krisis na ito ay ang tao, tao rin yung kailangan natin.
Doon sa pangalawa na play na tila sala sa init, sala sa lamig tayo, parang ilusyon yung choice na binibigay sa atin sa pag-solve ng climate crisis. At kahit meron tayong kamalayan, meron tayong consciousness doon sa nagaganap, tila ay hindi clear-cut, hindi diretso kung ano lamang yung choice na pwede nating ibigay. At sa tingin ko ay nagre-reflect din yon even siguro, no, sa interrogation natin sa panitikan sa lugar ng pagtatanghal. Sa panahon na era na ang climate, ano pa ang ginagawa natin at nagtatanghal pa rin tayo? Ano pang ginagawa natin at nagsusulat pa rin tayo, <laughs> nag-uusap sa isang talkback, gayong gano'n na ka-urgent yung sitwasyon. At hindi ako narito para sabihin na, hindi, okay pa rin naman, or may <laughs> halaga lahat ng bagay na ito para i-defend at sabihin na art shall prevail or literature shall prevail. I think yun nga yung punto mismo ng mga play na anuman yung sabihin natin, anuman ang ating gawin at to convince ourselves na mahalaga itong ginagawa natin, nananatili ang krisis na ito. At sa tingin ko ay hindi mali na magkaroon ng feeling ng tension, magkaroon ng feeling ng discomfort, magkaroon ng anxiety, sabi nga sa pangalawang play, to make ourselves feel better, kundi distress. Hindi tayo nandito para to make ourselves feel better about the climate. Urgent ang mga bagay na ito. At ito yung pinapaalala sa atin, na may discomfort tayo dapat maramdaman even by the mere fact na sa gitna ng climate crisis ay nandito tayo, nanonood ng play, naririnig ang mga tao na nag-uusap dito. At ayun, ano, ICW, ang Likhaan Institute of Creative Writing, nandito lang kami para magbigay ng space for that <laughs> discomfort, para magkaroon ng meditation para doon sa mga bagay na ito, and perhaps magkaroon din ng leeway para alamin pa kung ano ang mga susunod nating aksyon. Ito po ang Mga Anak ng Unos ng Dulaang UP. Kami po ang Institute ng Creative Writing, of Creative Writing. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Maraming salamat kay Sir Rex. No? Bago tayo maghiwa-hiwalay ngayong gabi, nais lang namin pasalamatan ng ilan sa mga kasamang nanood ngayong gabi. Siyempre, kasama natin ang ICW, ang head nito, si Sir Vlad Gonzalez. Palakpakan po natin. Maraming salamat. Kasama natin ang former Dean ng College of Arts and Letters, si Professor Amihan Bonifacio Ramolete. At kasama natin ang chair ng UP President's Commission for Culture and the Arts, si Professor Toym Imao. So, maraming maraming salamat pagdalo. Muli, para sa karagdagang impormasyon tungkol sa aming pagtatanghal, available po ang souvenir program sa labas at marahil maaari pong ipagpatuloy ang kombersasyon at dulaang_UP. Maraming maraming salamat. Magandang gabi. Mag-iingat po tayong lahat.